So, good day mga kabakyard. Ngayong araw na to mga kabakyard, pakita ko sa inyo ang top 10 na unique ng tanim ko dito sa amin mga kabakyard. Okay mga kabakyard, let's go mga kabakyard. So, ayan mga kabakyard, isa, unique pa rin ito mga kabakyard para sa akin mga kabakyard ah. Anong pangalan nito mga kabakyard ay sa tinatawag ito sa bukid na pobreng kahoy. Ayan mga kabakyard, pobreng kahoy dahil tignan mo ang kanyang dahon mga kabakyard, kunti lang. Kaya pobre, pobreng kahoy. So ayan mga kabakyard oh. Unique pa rin ito mga kabakyard. Kakaiba pa rin itong tanim mga kabakyard. So mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard oh. Tinatawag ito mga kabakyard ng pineapple dead mga kabakyard. Ayan mga kabakyard oh. Parang patay na patay pero buhay mga kabakyard. So maliit lang ito mga kabakyard oh. Tignan mo mga kabakyard. Matabunan lang sa aking kamay mga kabakyard. Dalawa to mga kabakyard ah. Dalawa to. So ayan mga kabakyard. Itong isa mga kabakyard, sobrang liit mga kabakyard oh. So parang pinya mga kabakyard ang kanyang dahon mga kabakyard oh. Parang pinya. So kakaiba rin ito mga kabakyard oh. Isa ito pa rin top 10 na unique ng tanim ko dito mga kabakyard. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, may special tanim mga kabakyard. Iwan ko mga kabakyard kung anong pangalan nito mga kabakyard. Binigay lang to sa aking kapatid mga kabakyard. Nakakaadi kasi ng kulay niya daw. Yan mga kabakyard oh. Unique pa rin to mga kabakyard. Sobrang ganda mga kabakyard. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard.
So ayan mga kabakyard, ang butterfly plant ko mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. Sobrang ganda mga kabakyard, no? Tignan mo ang stroke ng kanyang dahon mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. So ito ay tinatawag na butterfly plant mga kabakyard. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ito mga kabakyard, ito ay tinatawag na prayer plant mga kabakyard. So dwarf ito mga kabakyard, isang prayer plant na dwarf. Sobrang liit kasi mga kabakyard ng kaniyang mga dahon mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. Sobrang laki ng kamay ko kaysa dahon niya mga kabakyard. So tinatawag ito na prayer plant. Ayan mga kabakyard, no? Sobrang ganda mga kabakyard. So okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ito mga kabakyard ay isang uri pa rin ng prayer plant na giant ito mga kabakyard, na prayer plant na giant. Kanina mga kabakyard ay isang uri ng prayer plant na dwarf mga kabakyard. Kaya mga kabakyard, oh, tignan mo ang kamay ko mga kabakyard. Sobrang laki pa sa tanim na ito mga kabakyard, oh. Yan mga kabakyard. So giant prayer plant mga kabakyard. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ito naman mga kabakyard ay isang uri ng Aglaonema plants mga kabakyard. Tignan mo ang kanyang dahon mga kabakyard, kakaiba mga kabakyard, no? So uri pa rin itong Aglaonema plants. Sobrang ganda mga kabakyard, no? Ayan, isa tong unique mga kabakyard. Kunti lang sa amin nito mga kabakyard na mga tanim mga kabakyard. Yan, sobrang, oh, ayan mga kabakyard, oh, may dapat na itong ililipat sa maliit na lalagyan mga kabakyard, no? So mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard.
Ayan mga kabakyard, oh. Isa to sa pinaka-paborito kong tanim mga kabakyard, isang uri ng caladium plants mga kabakyard. Pero isa itong alocasia mga kabakyard na dapat itong lumaki pa mga kabakyard. Lumaki pa itong mga kabakyard. Tignan nyo ang kamay ko mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh, yung kulay ng kaniyang dahon mga kabakyard, kakaiba mga kabakyard.
Pay ang mahayop ay mao gyud.
So ayan mga kabakyard, oh. Kita naman natin mga kabakyard, no. Kakaiba, isa itong unique mga kabakyard. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ito mga kabakyard, kakaiba rin ito na tinatawag natin na croton plant mga kabakyard. So ayan, oh, croton plant. Kaibang dahon mga kabakyard kaysa nakita nyo sa aking vlog noon na kakaiba yung kulay ng croton plant. Pero ito mga kabakyard, kakaiba rin mga kabakyard, is unique pa rin ito. Tignan mo ang kulay ng kanyang dahon at saka oh, yung dalawa na ito mga kabakyard, buhay na buhay na ito mga kabakyard. So mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So mga kabakyard, ito ay isa pa rin unique mga kabakyard, no. Tignan nyo ang kanyang bulaklak mga kabakyard. Nakapaglaro na ba kayo ng Plant vs Zombies? Iyan mga kabakyard, oh. May tubig pa sa loob mga kabakyard. Plant vs Zombies mga kabakyard, oh. Ang kanyang bulaklak mga kabakyard, oh. Iyan mga kabakyard, oh. So ito mga kabakyard, kanyang bulaklak mga kabakyard. Alam nyo ba ang tawag nito mga kabakyard ay tinatawag ito ng Nepenthes Barcelonae mga kabakyard. Nepenthes Barcelonae. So ayan mga kabakyard, oh. Isang unique na tanim mga kabakyard na ngayon nyo lang makikita mga kabakyard. May tubig pa sa loob mga kabakyard. Yan, may tubig pa mga kabakyard, oh. So mga kabakyard, sobrang ganda nito mga kabakyard, no. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga backyard. Let's go mga kabakyard.
So mga kabakyard, ito ang huli kong ipakita sa inyo mga kabakyard. Ito ay tinatawag na artificial plant. Ba tinatawag na artificial plant mga kabakyard? Kasi tignan nyo sa malayo mga kabakyard, parang artificial talaga. Ayan mga kabakyard, oh, parang artificial. So kakaiba mga kabakyard, no? Sobrang ganda nito mga kabakyard. Paramihin pa ko to mga kabakyard dahil binigay rin din to sa akin mga kabakyard. Kaya paparamihin ko. Artificial talaga. Tignan mo mas layo mga kabakyard. Artificial talaga mga kabakyard, oh. So mga kabakyard, ito ang huli ko na ipakita sa inyo mga kabakyard, ha. So mga kabakyard, let's go mga kabakyard.